Enero twenty-six at nandito po tayo sa Barangay Santa Lucia, Purok tres.
Opo.
At isa pa pong uh, kaanak ng uh, namatay na kasapi ng uh, Damayan ng OSCA ang ating makakapanayam. Magandang uh, hapon, uh, nanay.
Magandang hapon naman po.
Uh, ano po pangalan ninyo, nanay?
Melinda Urbano Domingo po.
Opo. At uh, ang kasapi po sa pamilya ay yung Asuncion Urbano.
Opo.
At uh, siya po yumao na, tama po?
Opo.
Kailan po?
November ten po, two thousand twenty-three.
Opo. So, ilan taon po siyang uh, uh, naging kasapi ng uh, Damayan?
Ah, two thousand twenty ko po, sir, na pina-, ipanasok yung nanay ko. Halos tatlong taon po akong naghulog.
So, kayo po ang uh, naguhulog para sa kanya.
Opo.
Opo. Ah, uh, tatlong taon, no? So, nung panahon po na yan, eh, panahon din ng pandemya. Tama po, no?
Opo.
O, kamusta po? Tuloy-tuloy po ba ang hulog ninyo?
Nag-, naniningil naman po yung kolektor namin. Dire-diretso naman po yung hul-, hulog ko.
Opo. twenty twenty, twenty twenty-one, twenty twenty-two, tuloy-tuloy po.
Opo.
Wala ho kayong uh, patlang.
Wala po.
So, hindi naging problema yung pandemya.
Hindi naman po. At naniningil naman po siya.
Ayun. So, kailan po yung huling paghuhulog uh, po ninyo para sa inyong nanay?
Maghuhulog po ako ng October. First week po ng October, hindi, kinuha po ng kolektor ko, hindi na daw po tinanggap sa opisina. At nagkakaproblema daw po, yun po ang sabi sa akin. Eh, bakit sabi ko naman po, ah, sabi na mag-aayusin daw po muna. Eh, paano po pag namatay yung nanay ko, sabi ko po sa kanya. Kaya nga mag-uusap-usap, yun naman po ang sabi ng Pangulo po namin.
So, hindi na po tinanggap itong binabayad ninyo.
Hindi na po tinanggap yung last payment ko po. Opo.
Ayun.
Eh, nung namatay na po yung nanay ko, wala naman na po.
Wala na po. Wala bang sinasabi yung collector ninyo na maaaring makuha?
Eh, ang last pong sabi niya sa akin, basta mag-usap-usap daw po muna sila dun sa pamunuan. Yan po ang sabi sa akin.
Opo. Sa tatlong taong paghuhulog po ninyo, ano po, magkano ba dapat? O anong ina, magkano inaasahan ninyo matatanggap ninyo doon sa mortuary ng inyong uh, nanay?
Ang last pong sabi niya, tumaas na twenty-eight po, sabi po niya eh, noon po.
twenty-eight thousand.
Opo.
Hmm.
Tapo, kaya lang po, per patay po ang bayad po namin. twenty po per patay. Kaya umaabot pa po ako ng five hundred fifty isang buwan ang bayad ko nung una po.
Nung una, nito pong huling bayad nyo, magkano po na?
Oh. two hundred na lang po per month. Per month naman po.
Per hundred. Opo. Ayun.
Bumaba na po.
Mababa na.
Opo. So, meron kayong bang ah, nais ah, banggitin sa pamunuan po ng ah, Damayan? Nakausap niyo po ba yung Pangulo ng Damayan? Kilala niyo po ba yung Pangulo, si Ginoong ah, Regunan, Ferdinand Regunan?
Hindi po.
Ah, hindi niyo po nakakausap.
Hindi pa po.
Wala pa po kayo nakakausap doon sa opisina.
Wala pa po.
Tanging kolektor lamang po.
Opo.
Ah, ano po pangalan ng kolektor niyo?
Cesar Bernal po.
Siya rin po ba ang ah, Pangulo ng senior citizen dito?
Opo, siya rin po.
Opo. Ay, o sige po, baka meron kayong nais sabihin sa ah, pamunuan ng Damayan ng OSCA.
Ano pa ba ang dapat kong sabihin?
Kayo po, sige po.
Ah, nakikiusap lang po ako sa mga namumuno po ng Damayan ng OSCA na sana naman po, ah, bigay naman po yung benepisyo ng nanay ko. Kasi po kawawa naman po kami na nagbabayad, ala po akong trabaho. Nakikibunot lang po ako ng palay. Madaling araw po lumulusong na ako.
Okay, salamat po.
Salamat po.